Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So ito na naman tayo sa ating segment na Tanong mo, Sagot Ko. Susubukan kong sagutin yung mga tanong with regards to spiritual teaching at saka esoteric matter. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ako lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. So huwag natin patagalin. Magpatuloy na tayo. Ang unang tanong ay mula kay Kivaya Francisco. Hello sir, I am a born Seventh-day Adventist, but naniniwala po ako sa ganyan. Kasi po sa lolo namin na gumagawa din po siya ng mga langis na pangontra. Sa ganyan kasi naubos pa noon yung isang bote ng tanduay na langis ko po sa bahay nagbigay ng lolo ko. Matanong ko lang po sir kung okay lang ba na yung dasal ay dasal namin at paniniwala? Okay lang po ba yun? So ang ibig sabihin niya dito mga migs, yung langis na kumukulo pag may mga masasamang elemento, may mga aswang, ganon. So kung pwede lang ba yung dasal nila yung gamitin para mapagana yung langis. Depende po kasi yan sir sa orasyon na nasa loob ng langis. Kasi ang orasyon na nandoon sa mga occult, may mga spirit guides yun. At yun yung nagpapagana sa langis. Kaya siya nagre-react kapag may ibang elemento. So kapag yung dasal nyo yung ginamit, so wala siyang epekto. So hindi matcha-charge yung langis. Depende na lang kung marunong kayong gumawa ng version ng langis na pangontra na hango sa inyong paniniwala. Pwede ka mag-experiment, pwede mong subukan. Yung mga dasal nyo ang ilagay nyo sa loob ng bote, tapos ibubulong nyo doon yung mga dasal nyo, tapos try nyo lang. Ang second question ay username lang, wala siyang pangalan. So ito yung tanong niya. Mapagpalang araw po, Migs. Pwede po ba music meditation to align the chakra? So kailangan talaga ng imagination o yung concentration para ma-align mo yung chakra. Yung music is ano lang yun, tulong lang para ma-relax yung katawan mo. Hindi ako naniniwala sa mga music na yung particular na music na yan ay nagpapa-align kuno sa root chakra mo, sacral chakra, ganun. Hindi ako naniniwala dyan. Kailangan talaga yan ng intervention ng utak.
So kailangan talaga yan ng iyong konsentrasyon. So hindi lang basta music. Yung music, parang background mo lang yun, makakatulong yun para ma-relax yung katawan mo. Ang next question ay mula kay Sunny Maulyon. Mapagpalang araw, Bro Migs, baka pwede makabahagi ng dasal ng San Benito Ermitanyo. Salamat po bro, more power. So ito yung masasabi ko isa lang naman para sa akin yung San Benito, yung propose ng simbahan. Kasi sila naman ang nakadiscover sa manuscript niyan, sa scroll niyan, kung ano yung instruction. So ano yung imahe ni San Benito na nagpakita sa vision. So yung Ermitanyo na yan is artist description na eh, artist interpretation na yan eh. At saka mali din yung mindset ng Pinoy na kunwari parehong medalyon San Benito, yung isa Ermitanyo, yung isa yung the usual na nakikita sa mga simbahan. Tapos magkaiba daw ng dasal. Kalokohan yan. Bakit pag nag-iba ba ang imahe, iba na ang santo na dinadasalan? Si San Benito pa rin naman yan. Yan yung problema sa Pinoy. Ang daming medalyon, ang daming uri ng medalyon. Pero kung susuriin mo yung mga dasal, Infinito Diyos lang naman yung dinadasalan. Gumagaya kasi sila sa amulet ng ibang bansa. At saka isa na din sa purpose niyan is to create a market para makapagnegosyo. Kasi mabebenta mo yung medalyon eh. So, iba't ibang klaseng medalyon pero yung pinapatungkulan, Pinoy occult lang naman ng mga deities. Ang punot dulo niyan, Infinito Diyos pa rin. Ang problema kasi sa Pinoy occult, napaka-hypocrite eh. Nanggagaya sa Katoliko tapos binigyan na nilang kaunting twist. So kunwari, sila na yung legit kasi alam nila daw yung secret, yung lihim. Eh paano naging lihim yan? Nanggaya lang naman kayo sa mga Katoliko. Kung hindi dinala ng Kastila yung Catholicism, wala kayong alam sa Holy Trinity. Ang pang-apat na tanong ay mula kay Jimmy Argate. So ito yung parang highlights ng ating segment ngayon mga migs. Uy, <laughs> segment yarn. So patuloy tayo. Brad, magtanong lang po ako. Masama ba talaga maligo ng Biyernes at Martes? Sana matugunan mo ang tanong ko po. Salamat. So ito yung isa sa mga kalokohan din ng Pinoy occult. Hindi ito na-explain ng maayos sa modern generation eh. Maraming Gumagaya nito ngayon, hindi naliligo pero hindi alam yung dahilan. Yung iba, sabi nila, nababaklas daw yung kapangyarihan ng dasal nila. Abay, napakahina pala ng Diyos nyo. Kung sa paliligo pa lang, nawawala na yung kapangyarihan. Hindi kung babarilin ka, kung may kabal ka kuno, hindi tapunan lang kita ng isang balding tubig, tapos babarilin ka, patay ka. Ito yung tamang sagot dyan, ha. Yung mga legit talaga na mga antingero, yung mga matatanda yung nakausap ko. Ito yon. Nung unang panahon kasi, para walang istorbo, nagdadasal ang mga antingero, yung mga manggagamot, alas 3 ng madaling araw. Minsan, kinagabihan, medyo late na sila nakakatulog dahil sa mga gawain. Kaya konti lang yung tulog nila up to 3 a.m. At may kasabihan ng mga Pilipino na kapag kulang ka sa tulog, masama sa katawan pag naligo ka. Kaya yan yung dahilan. Hindi yung mga superstitious belief na ang dami ng mga kwento-kwento, ang dami ng mga eche bureche, mga kuskus balungos. Kalokohan yan. Ang tamang sagot dyan, nagising ng maaga yung mga antingero, alas 3 ng madaling araw, nagdadasal na sila, natatapos sila, sumisikat na yung araw. Tapos rekta na yun sa pagtatrabaho, yung iba magsasaka, yung iba nanggagamot lang. Kaya hindi sila naliligo, it's because kulang sila sa tulog dahil sa kanilang pagdebosyon. Kalokohan niya na pag naligo ka, mawawala yung kapangyarihan mo. Ang hina pala ng Diyos nyo. <laughs> Mali yan na konsepto, mali yan na mindset. Hindi bawal ang maligo sa Biyernes at Martes. Pwera na lang kung may sakit ka. Yung meron kang sakit na ang paliligo ay conflict sa pag-assess or sa treatment ng sakit mo. Hindi po totoo na bawal maligo ng Biyernes at Martes. Kasi sa panahon ngayon, hindi na kailangan gumising ng alas 3 ng madaling araw yung mga Pinoy. So may mga oras na silang sinusunod. Minsan nga yung iba, alas 6 na ng umaga o di kaya alas 6 ng gabi, nagdidebosyon. At ito pa, yung mga dasal na yon na ginagamit ng nagdidebosyon sa Pinoy Occult, sobrang ikli na. Hindi nga abutin niya ng isang oras eh. Hindi abutin ng 30 minutes yung iba. Pero yung naka-interview ko, yung nakausap ko na matanda, doon sa Pikit, Cotabato, Pag nagkakarga yon ng kanyang gamit, 5 oras kada araw yon nagdadasal. Ganun katagal. Yan yung totoo na Pinoy occult. Yan yung mga OG, yung mga hardcore. Kasi ngayon, pasampa-sampa lang eh. Di naman totoo na mangkukulam talaga yung napasampa. Di nila kayang patunayan. Mas marami pang ang gumagaling sa organikong pamamaraan kaysa mga pasampa. Ang next question ay mula kay Joel Zamora. May katanungan sana ako na kailangan din ng magandang sagot. Ang mga orasyon ba lahat ay gawa ng kulto? Kung hindi, paano natin malalaman kung galing sa banal o sa itim na kapangyarihan? Samantalang lahat naman ng santo gaya ni Saint Benedict, yung orasyon na ginamit ng Panginoon sa pagpapalayas ng demonyo sa mga may sakit at pambuhay sa tao. So, itong taong to, kulang ito sa pagsaliksik at kulang din sa pag-intindi. So, lahat ba ng orasyon ay gawa sa kulto? Kung orasyon mo ay galing sa Biblia, hindi yan galing sa kulto. Pero kung orasyon mo yung mga hindi naiintindihan, yun yung mga composition. Latin na translated lang para magamit sa kanilang witchcraft. Witchcraft yan, yung Pinoy occult. Paano malalaman daw kung sa itim ba ng kapangyarihan? Yung inaakala kasi ng taong to, lahat ng orasyon na yan ay isang Diyos lang ang nagpapagana. Doon kayo nagkakamali. Gumamit kayo ng common sense. Alamin nyo muna yung orasyon kung alin na testamento yon galing. Pagkatapos, saliksikin nyo doon sa testamento kung sino ang Diyos na nagpapagana doon. Kung Diyos ba ng simbahan o Diyos na sinasamba ng mga okultista. Kasi magkaiba yung dalawang yan. Ang demonyo kaya din magbuhay ng tao. Kasi dati silang mga anghel, mga makapangyarihan yan. At paano malaman kung banal ba o itim yung orasyon? Gamitin mo yung utak mo. Orasyon po, ibig sabihin yan, literal yan na dasal. So kung gusto mo ng dasal, hindi galing sa Biblia. Kung hindi ka sigurado kung saan galing, huwag mong gamitin. Ganyan lang yan kasimple. So ayun mga migs, kung kayo po ay may karagdagang mga tanong, hindi kaya meron kayong follow-up na sagot. So i-message nyo lang ako sa aking FB page na Buhay na Salita TV o di kaya i-comment nyo lang dyan sa comment section. And kita-kits po tayo on the next topic. Yun na po. Thank you.